Beef, five real. Kaso, kaso minekos-mekos na nila. Siksikan dito sa black market ah.
Uy, serious itong nagpapabili, Jacob.
thirty. Ilan yun nung nakuha mo? three real at tawaran mo? Meron na naman kami na-discovering pamilyan dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Mura na, minekos-mekos pa. Lalakarin nga lang pala namin mula accommodation hanggang doon sa black market. Bakit nga ba tinawag na black market iyong pamilihan na ito? Kaya naman samahan nyo kami maglakbay papunta doon sa black market. Lasan nga mga taga Saudi ay dito nagtatambay. Dito sila kumakain kabandang-bandang hapon na. Sobrang ganda kasi ng tanawin dito kapag kapalubog na yung araw. May nadaanan kami dito, napakaraming sitaw. Dito kayo mabibili. Kahit napakalayo nito sa syudad at bulubundukin, ay talaga namang dinadayo ng karamihan ng iba't ibang lahi katulad ng mga Pilipinong kuripot. <laughs> Pagdating talaga sa mga mura, hindi magpapahuli diyan ang mga Pilipino, Pakistani at India. <laughs> Sobrang layo na namin nilakad ay talaga namang nagpuputukan na ang mga binti ni Jacob. <laughs> Yung iba nga dito ay nagpupunta ng alas dos, alas tres katulad dito ni Kuya, nakapamili na, sana all. Mas maganda kasi daw pumunta dito alas kwatro ng hapon, alas singko gano'n. Kapag alas sais na alas siyete na wala ka na madadatnan, madilim na. Kaya nga tinawag na black market ay walang ilaw. <laughs> Kaya naman ano pang inaantay natin, tara, sumugod na tayo at tayo makipagsiksikan. Dapat sama mo yung mga ano. So naman mga mani ay gawang India ay napakasarap naman din talaga kasi gawang kamay at minekos-mekos pa. Bawal nga pala dito ang maarte dahil dito ay makikita. Siyempre maaamoy mo na napakabango. Ba't ibang lahi kasi ang makikita mo dito at yung mga nagtitinda ay mukhang hindi naliligo. Charot. <laughs> Ay, ay, yung parang mani na ano. Lilibutin nga natin yan hanggang dun sa dulo para makita natin kung ano talaga mga mura dito ang mga bilihin. Kampulos, ha? Kamsa real. Kabloy. five real. Dito mo nga lang di mabibili ang dates na humalaga ng five S R. At kung pupunta ka rin dito, kailangan matibay ang sikmura mo dahil hindi natin alam kung malinis to o hindi. Basta dito, bawal ang maarte. Siksiki ka na.
Ano ba ang mabango?
Ay, siksikan. Mabango, Judel, mabango. <laughs> Siksikan dito sa black market ah. Meron nga rin pala dito nagtitinda ng baka. Sabi nga ho nila dito, kakakatay nga lang daw tong baka na to, kaya naman fresh na fresh. Kailangan kasi kapag bibili ka ng baka, marunong kang tumingin. Minsan kasi, papabili ako ng baka kasi masarap. Pero ang ending kapag ka niluto mo na, camel pala. <laughs> Ay mabibili nga rin pala ditong buhay na manok na native na humalaga ng thirty S R only. Hindi ko lang alam kung mura ba to o mahal. Ano ba sa tingin nyo? Mura ba yung thirty S R? Ang hinahanap nga namin dito yung forty-five days. Dahil last time nga nagpunta kami dito ay merong buhay na forty-five days, nakabili lang kami ng seven S R. Mga bilihin nga pala dito ng mga gulay, humalaga ng three S R, four S R, five S R ang kilo. Depende na lang talaga sa'yo kung magaling ka tumawad. Kaya naman sinama namin si Judel, napakagaling tumawad.
The small three real bus.
three real bus.
Talatanos.
<laughs> Pagdating talaga sa tawaran, hindi talaga magpapahuli dyan si Judel. Dahil kung hindi niya ibibigay na mas mura ay aalis siya, pupunta siya sa iba. Siyempre, ganun talaga kadalasan ng diskarte ng mga Pilipino. Yung ibang mga Pilipino nga nagpupuntahan dito, nagpi-face mask nga sila dahil iba't ibang amoy ang maaamoy mo dito. Pero ako syempre, go lang tayo dahil ginusto natin to. Kung gusto niyo naman mga pambahay, pantulog ay pwedeng pwede rito dahil meron dito mga short na five S R, pantalon five S R. At yung iba dito ay branded at yung iba naman ay hindi. Siguraduhin mo ng laban bago ito suotin kapag ka bumili ka ng mga ganitong ukay-ukay. Dahil hindi natin alam kung sino mga nagsusuot nito. Karamihan nagsusuot nito mga India, Pakistani o magsusuot ka pa ba? <laughs> Kung hanap mo naman ay gamit sa mga cellphone, accessory, mga case at saka mga charger ay meron din dito sa mura halagang ten S R.
Oh, may pabango. Come, come perfume. Five real oh. Amoyin niyo mabango. <laughs> Come.
هلا سيد خمسة ريال five ريال.
Come sa riyal, itnin habba.
اثنين حبة.
Mashallah. Kwais.
مرة ممتاز أمير العود مخلص.
Sa mga oras na nga diyan ay mag-aalas sais na ng hapon, kaya kung mapapansin nyo ay magdidilim na. Kailangan na naming umalis dahil wala ngang ilaw dito kapag ka ginabi kami. Ba't iba talaga ang makikita mo dito sa lapag ng mga tinda? May mga headset na humalaga ng five S R lang at saka mga wallet.
Ajaw, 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 ajaw. Magkano? Kamusta? five real. B, five real. Kaso, kaso minekos-mekos na nila. Oo. Ito, ato, pusong ng ano to.
Ang isang kilo nga na humalaga ng V I P ni Kuya ay five S R to fifteen S R isang kilo. Meron nga pala nagtitinda dito ng mani. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta itong may dikit-dikit. O basta anong tawag nga dyan, pakicomment nga po. Sobrang siksikan talaga dito na halos hindi ka na rin makakilos sa daan. May nadaanan nga ka pala kami nagtitinda dito ng sabon na ripak-ripak na five S R lang daw niya binibenta. Tinatanong ko kung Ariel to o Tide, sabi niya hindi daw niya alam kung anong brand. Ano ba namang klase nagtitinda to? <laughs> Kung nais mo naman ay mga pants, mga t-shirt ay meron din dito sa lapag. Mura mo nga lang din mabibili ito na umalaga ng five S R to ten S R to fifteen S R. Ikaw na lang din talaga ang mamimili at magtiyaga maghalungkat dito. Dahil kapag wala kang tiyaga ay wala kang makukuhang maganda. Ang akala nga ng iba kapag nag-a-abroad ka na ay magaganda na ang suot mo, hindi nila alam sa ukay-ukay lang naman pala galing. Dito nga lang sa ukay-ukay sa Saudi ay sapat na sa amin. Nakatipid ka na ay branded pa. Basta bagay pagbibili ka ng ganito, kailangan mo to laban ng maayos dahil baka mamaya ang ending baka amoy paksiw ka na din. <laughs> Si Judel nga pala ang pinakamagandang isama sa mga ukay-ukay. Sobrang tiyaga niya kasi maggalungkat kahit ilang oras pa basta makakuha lang siya ng branded pero mura. Pa niya nga pala yung mga kasama namin ng pants dito. Tapos siya na rin ang magbabayad ay sana all mayaman, namlilibre. <laughs> Alam nyo guys, karamihan sa mga damit ko pantalon pamasok at sapatos na pamasok ay galing lamang dito sa ukay-ukay. Kasi nga kapag galing kang ukay-ukay talaga yung ating mga susuot ay matibay na branded pa. Minsan kasi nakabili ako sa isang market na napakamahal na sapatos tapos ilang buwan mo lang magagamit ay sira na. Dini sa ukay-ukay hindi ka manghihinayang kahit araw-araw mo suotin ay mura naman, branded pa. Dahil nagbablog nga ako sa ukay-ukay ay mga nagrereklamo nga sa mga nabigyan natin nung ako'y nagpapadala ng bagahe. Sabi nga daw nila ay ukay-ukay lang naman daw galing at mura lang. Ba? Nagreklamo pa ano? Pasalamat ka na lang talaga ay naalala pa kita. Bali sa susunod ay hindi na kita bibigyan. Paano ba naman kasi bigyan mo sa hindi? Ay talagang may masasabi ang mga kapwa Pilipino natin. Yay na ganyan talaga ang mga Pilipino. May nadatnan nga tayo mga Pilipino dito na tuwing Friday dito nga daw sila namimili dahil napakamura. Kaganda naman kasi at meron silang service na bike at marami silang nabili dito. Binigyan ko nga pala si Jacob at si Russell ng pambili nilang pan dahil nga raw ay butas-butas na kanilang pamasok na pan. Ay dahil napapakinabangan naman natin sila, sila ang kalimitan nating nagbibideo si Russell at saka si Jacob at si Judel. Sabi nga ho diyan ni Judel, kumuha pa nga raw si Jacob ng isang pan dahil siya na raw ang magbabayad dahil natawaran niya naman ito.
Ilan yun nung nakuha mo? three real na tawaran mo? Ayan o, mga pants na nakuha ni Judel, three real.
Ada arba, kam, three real ba? twenty.
twenty. Tawaran mo, Judel. Kamastas kalas. Kamas.
Sobrang mapapabilib ka talaga kay Joel dahil napakagaling tumawad, ang galing mambola, Pilipino talaga. <laughs> May nadaanan nga kami dito na napakaganda na shirt. Ang tatak niya nga ay Adidas. Bukod sa mura na ay makapal pa ang tela. Parang original na five S R lang naman na binebenta. Ikaw na lang talaga ang magsasawa dito, magpili, maghalongkat. Itong oras nga pala kayo pupunta dito para hindi masyado mainit. Mga alas kwatro, alas singko, alas sais, mga ganun. Dahil nga pag inabot kayo ng gabi dito ay delikado na din. Sobra din kasi dami nagtatambay dito kaya naman huwag kayo magpapagabi kung pupunta kayo dito.
Libre ko ice cream. Campulos ice cream.
Si mango, avocado.
Campulos.
Avocado.
three real. three real naman pala eh.
Ah, scam na naman ako ng mga kasama ko. Ang sabi nila kanina ay one S R. Aba, three S R pala. Mukhang nalugi na naman si Pinoy Diskarte. Okay lang yan. Ang mahalaga, masaya kayo. Kikitain pa natin yan ng doble. Sabi nga ho dito ng India na nagtitinda ay napakasarap nito dahil minekos-mekos niya yung ice cream na yan. <laughs>
Minekos mekos. Mekos mekos sada sa? Aywa, minekos mekos. Aywa, minekos mekos ni Kuya daw.
Dahil kay Mister Nobody, parang nakakatakot na bumili kapag ka India yung tindero.
Ayun guys, nilibre natin sila ng seven ice cream. Ah, uh, three real lang isa. Ubos na naman yung bulsa ko. Ah, plus. <laughs>
Sobrang sarap ng ice cream ni Kuya. Nakalimutan ko pati magbayad. <laughs> Kailangan na namin bilisan dahil naggagabi na. Dahil medyo malayo pa nga dun sa accommodation namin. Siguro nasa thirty minutes ang lakad mula dun sa aming binilhan. Kaya naman kung ako sa inyo, huwag kayo magpapagabi. Kung pupunta rin kayo dito, magsama kayo ng marami para kung gabihin kayo, marerescue nyo ang sarili nyo. So yun lamang po, maraming maraming salamat. Ingat. God bless. Thank you Lord sa blessing sa araw-araw.